Testigo laban kay dating Pangulong Duterte, nahaharap sa patong-patong na warrant. Naglabas ng patong-patong na alias warrants of arrest ang Regional Trial Court R T C Branch ten ng Davao City laban kay Arturo Lascañas, isang dating pulis na matagal nang kilala bilang pangunahing testigo laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon sa dokumento ng korte, kabilang sa mga kasong kinakaharap ni Lascañas ang online libel, may piyansang forty-eight thousand pesos, inilabas noong ikasyam ng Hunyo, twenty twenty-five. Murder, alias warrant na unang ipinalabas pa noong ikalabing-anim ng Oktubre twenty twenty, walang piyansa. Dalawang attempted murder cases, tig one hundred thousand pesos ang piyansa bawat isa. Tinatawag itong alias warrants dahil may mga naunang arrest warrants na inilabas laban kay Lascañas, ngunit hindi ito naisakatuparan. Kaya muling naglabas ng panibagong utos ang korte para ipatupad ang mga ito. Inatasan din ang mga otoridad na magsagawa ng aksyon sa loob ng sampung araw, at kung hindi ito maisasagawa, kailangan nilang magsumite ng paliwanag sa korte. Si Lascañas ay dating pulis sa Davao City at inamin niya na miyembro siya ng tinaguriang Davao Death Squad D D S, isang vigilante group na umano'y responsable sa serye ng mga pagpatay noong panahon ni Rodrigo Duterte bilang mayor ng Davao. Noong twenty seventeen, naging headline si Lascañas matapos niyang aminin sa Senado na siya at ilan pang pulis ay sangkot sa mga extrajudicial killings at inutusan umano sila ni Duterte. Dahil dito, naging isa siya sa pinakamahalagang testigo sa inihaing kaso laban kay Duterte sa International Criminal Court (I C C) na nag-imbestiga sa tinaguriang War on Drugs at mga alegasyon ng crimes against humanity. Batay sa mga ulat, matagal nang nasa ibang bansa si Lascañas. Umalis siya matapos lumantad bilang testigo laban kay Duterte dahil umano sa banta sa kanyang buhay. Ito rin ang dahilan kung bakit hindi agad naisakatuparan ang mga naunang warrant laban sa kanya. Sa ngayon, mananatili ang mga warrant laban kay Lascañas at mahirap itong maipatupad hanggat wala siya sa Pilipinas. Gayunman, ang mga kasong ito ay mananatili sa record at magiging sagabal sakaling siya ay bumalik sa bansa. Samantala, nananatiling sensitibo ang isyung ito dahil kasabay ng mga local cases na ito ay patuloy din ang pag-usad ng kaso laban kay dating Pangulong Duterte sa I C C, kung saan si Lascañas ay isa sa mga pangunahing testigo.